Pa, kung nasan ka man, umuwi ka na po. Kasi nag-aalala rin po kami. Lahat kami nag-aalala sa'yo. Sana po umuwi ka na.
Isang padre di pamilya, dalawampung taon nang nagtitinda ng leche flan. Dalawang araw na umanong hindi umuwi sa kanilang bahay. Ang panawagan ng kanyang anak. Panoorin po natin ito.
Good day po sa inyong lahat. Mananawagan lang po ako sa inyo sa aking ama na nawawala noong twenty-eight ng umaga sa Polangui, Albay. Siya po ay isang vendor ng leche flan. May suot po siyang long sleeve na stripe tapos nakapantalon na blue. Umaga po yun nawala siya. Sana po kung sino po po ang nakakita or makakahanap po, sana po ipagbigay pong alam po sa amin. Salamat po.
Ayan, makakausap natin live si Patrick ah, Cardino, ang anak ni Tatay Danilo Cardino na dalawang araw nang nawawala. Magandang hapon, Patrick.
Hello po.
Opo, kamusta na po kayo, sir?
Okay naman po.
Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin kung paano po na nalaman nyo na nawawala na pala itong tatay nyo?
Ah, bale po, ah, yung time na yon, mga June twenty-seven, gabi, meron pong sabong sa barangay um, Gabon, Barangay Gabon, Polangui, Albay. So nagpunta po kami doon para magbenta ng leche flan.
Opo.
And then yung time na yon, papunta pa lang po kami doon, nasiraan na po kami ng sasakyan.
Opo.
Diyan po sa Barangay Gabon sa loob. So ang ginawa ko po, umuwi muna po ako sa amin dito sa Ligao para kumuha ulit ng bagong sasakyan na pabalik ulit para pag-uwi kami, may service pa rin.
Opo.
Kaso lang hindi ko na po kinaya nung time na yun dahil sobrang puyat na rin tsaka pagod na rin po sa ano sa pag benta ng leche flan, hindi ko na kinaya. So nagdesisyon po ako na ano na mag umaga na lang kasi tumatawag naman po sa amin yun.
Opo.
Nakikitawag po yun sa mga friends niya na nagsasabong din sa loob ng sabungan.
Opo.
Ang ginawa ko po, kasi alas otso na ng umaga, alam ko po tapos na yung sabong. Pumunta na po ako ng Polangui.
Opo.
Ayun, sabi sa amin nung ano, nung kasama niya, kasi may kasama po siya na hindi nakakapagsalita, Pepe, ganun.
Opo.
Sabi nung ano, nung sign language sa amin na umalis daw, nagbenta daw nung natirang leche flan. So nag-decision kami na puntahan namin diyan sa bayan ng Polangui.
Opo.
Tapos, inanap namin po sa bayan ng Polangui. So hindi po namin siya nakita ng time na yon.
Opo. Anong oras?
Hindi na po na umuwi.
Opo. Anong oras po kayo naghiwalay nitong tatay mo para, kumbaga sabi mo, ikaw ay uwi para kumuha ng motor sana?
Gabi po, gabi. Gabi po.
Gabi. Ah, gabi talaga ito nagtitinda si si papa mo.
Opo.
Pa?
Gabi lang talaga ito nagtitinda ng leche flan itong tatay mo?
Gabi, minsan umaga, kung saan po yung may mga sabungan.
So ang lugar na talagang pinagtitinda niya ay mga sabungan.
Opo, sabungan.
Ano yung huli niyong pag-uusap ng tatay niyo?
Ayan.
May meron ba siyang sinabi na uh, kung saan mo siya susunduin dapat?
Wala po. Wala po. Yun lang. Kukuha lang po ako ng bagong ano, service kasi yung service namin na ano, na sira. Kasi sabi ko, uwi muna ako. Kukuha ako ng tricycle para pag uwi natin, meron tayong service.
Opo. Opo. Wala ba siya, sir, na dalang cellphone para makontak nyo?
Wala po. Wala po siyang dala.
So anong saang lugar dapat in case na pag nagtitinda siya ng leche flan, anong lugar po nyo sinusundo po itong tatay nyo?
Yan lang po mismo kung saan, saan siya nagbebenta, doon din naman siya sundo sa sabungan, ganon.
Opo.
Kung sa bayan siya nagbebenta, doon din kami.
Opo.
Siya lagi po kami magkasama noon pag nagbebenta. Kaso nung time na yun, umuwi muna ako sa, kukuha lang talaga ako ng ano, ng service namin.
Opo. So ikaw yung talagang kasama ni tatay mo para sa pagtitinda ng leche flan.
Kasama niya po. Opo. Opo. Opo.
First time ba ito, sir, na dalawang araw na hindi na nakauwi itong tatay mo?
Opo, first, ay nung, ah, opo, first time. Yan po yung pinakauna niya.
Opo. Ano yung ginawa nyo nung unang araw na hindi pa umuwi itong tatay nyo?
Ano po, naghanap po kami, hinanap namin kung saan saan. Yan po ang ginawa namin.
Ito po ba ay... Opo.
Pumunta kami sa may bayan ng Polangui, dito sa Guinobatan, kasi sabi sa, sabi sa comment sa post sa F B, meron daw nakakita na sumakay ng jeep. Yung pupunta daw ng Guinobatan, pinunta namin Guinobatan.
Opo.
Tapos kahapon naman, pumunta namin ng Sorsogon. Kasi minsan nasa Sorsogon yun.
Opo. Before po ito mawala itong tatay nyo, meron ba itong pinagdadaanan? Meron ba itong sakit?
May sakit po yan, high blood, tapos ano sa puso, tapos minsan inatake ng gout.
Opo.
Yun po yung sakit niyan.
Opo. Bakit po kayo napunta doon sa Sorsogon?
Kasi po minsan nandun po siya sa Sorsogon. Minsan pagka may malaking event na derby, ando dun po yun talaga sa Sorsogon, sa mga sabungan na derby, malaking sabungan.
Opo. Dahil, kumbaga, yung target niyang mapagbenta ay yung sa mga sabungan dahil mabenta itong leche flan.
Opo, opo.
Sa pagkakalam mo, sir, meron ba siyang nakaaway or nakagalit itong tatay mo?
Doon po. Ay, wala. Wala po, mabait po yun, mabait po yun, sir.
Opo. At
Sabi po ng mga friends niya na nagtataka daw, bakit daw hindi daw umuwi.
Opo. Sinu- sinubukan nyo na po ba, sir, na puntahan yung mga lugar na madalas na pinupuntahan po nitong tatay nyo?
Wala. Ang ginagawa lang niyan, pagkabenta, uwi sa bahay, tapos bebenta ulit. Ganun lang ginagawa po niya. Hindi po siya mahilig magtambay sa, lab- sa labas.
Opo. So ngayon, ta- Opo.
Wala siyang hilig dyan.
Ito po bang insidente ay naipaabot nyo na po ba sa pulisya?
Papunta pa lang po kami ng Polangui.
Ay, ngayong araw, opo, ngayong araw nyo pa lang po na i-report po itong uh, insidente po.
Magbablatter po kami doon. Tapos si... Opo, eh, ngayon po, i-report namin ngayon araw na to.
Opo, itong insidente ay naipost nyo po sa Facebook.
Opo, opo.
Kamusta, sir? Yung mga, meron na bang nagbigay ng impormasyon patungkol dito kay uh, Tatay Danilo?
Wala pa po. Kasi ang nakakita naman sa kanya po, kapwa niya rin vendor na leche flan eh.
Opo, ano daw yung sabi? Ano yung huli niyang... Uh,
Ang sabi, ang nakausap, nakausap po yun, ang sabi niya, nakita daw yung papa ko dun sa may Star Drugs. Hindi ko maklaro kung sa Star Drugs kasi yung sinabi niya Star Drugs daw eh. Uh, nakip, nakipagkwento nga pa nga daw sa kanya.
Opo.
Tatanong kung ilan pa yung leche flan na ibinib, uh, natitira dun sa bagong rating lang. Kasi marami kasi nagbebenta dito niyan, sir, sa, dito sa amin talaga sa Ligao. Mga taga-Ligao lang talaga nagbebenta niyan.
Opo. Sige, Patrick, ano?
Sabi sa kanya,
Opo, sige, Patrick, ano? Uh, me- marami sa ating nakakapanood ngayon. Uh, maaari kang manawagan in case po na may nakakita dito kay Tatay Danilo.
Okay po. Uh, good day po sa sa inyo po. Ay, nananawagan po ako kung sino man po nakakakita sa papa ko na huling nakita po ay nawala po noong June twenty-eight ng umaga dyan po sa bayan ng Polangui. Nakasuot po siya ng stripe na red, tapos naka-pants na maong. Uh, isa po siyang vendor na leche flan. Sana po ipagbigay pong alam sa amin.
Opo. Yan mga ka-aksyon, sa muli, yan naka-flash sa inyong mga screen ang larawan ni Tatay Danilo. Siya po ay isang maglalako ng leche flan. Ang kanyang damit noon ay siya uling nakita ay long sleeve na red stripe at maong na pants. Huli siyang nakita sa sabungan sa Gabon, Polangui, Albay. Yan, fifty-four years old. At yan ang number, zero nine seven seven, zero four four, seven eight four three. At maaari rin kayong magbigay ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora Mismo. At tulungan natin itong si itong pamilya na mahanap itong si Tatay Danilo. At yan, Danilo, ah, makikipag-ugnayan po kami sa, ang aming team ay makikipag-ugnayan po sa inyo at sa pulis para sa agarang paghahanap po dito kay Tatay Danilo. Kung meron kang mensahe dito in case na baka naki- nakikinig si Tatay Danilo, ano yun, sir?
Ah, Pa, kung nasan ka man, umuwi ka na po kasi nag-aalala rin po kami. Lahat kami nag-aalala sa iyo. Sana po umuwi ka na. Kahapon pa po kami naghahanap sa inyo.
Opo. Sige, salamat Patrick ano sa dahil sa idinulog mo sa amin at makakaasa ka na makikipag-ugnayan kami sa inyo at sa pulis hanggang sa makakuha tayo ng impormasyon patungkol dito kay Tatay Danilo.
Opo. Salamat po.